Pag-ibig lang ang susi ng lahat na siyang magbubuklod sa ating lahat. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi.
Sa pagtuturo at pagtutuwid mo sa akin, salamat, Panginoon. The cross you look upon my helpless state and led me to the
Shout His name, He lives forever, and declare His praise. He lives forever, He is God who reigns. He lives forever and ever.
Pagsubok ay nasa aming harapan, lakas mo ay dama sa kahinaan. O Panginoon, ang pag-ibig mo'y higit sa kayang ibigay ng mundo. Katapatan mo'y ihahayag ko upang makilala ang ngalan mo.
So, I came in sa J, J I C F nineteen ninety-eight, oo, Joy in Christ Fellowship. So, that time, the pastor was Pastor Glenn, no? So, smooth sailing, every Sunday may worship service kami with the uh, Navarro family, yung mga family nila Kuya Ray, family nila Ate Mabel, yeah. So, family ng mga Singwa, uh, nandiyan, sa smooth sailing, may worship service. And time has come na Pastor Glenn has to bid goodbye to us. Uh, he, he is going to, he was going to U S. So, dumating yung point na wala kaming pastor.
By the grace of God, kami-kaming mga member na nandoon, uh, binigyan din kami ng wisdom ng Lord kung paano ipagpapatuloy yon. So, may nag-take turns kami. Every Sunday, merong nag-schedule ng Sunday school, may nag-schedule ng preaching time. So, uh, every Sunday yon. And then, nung malaman ng Paco, ang ating mother church, nagpapadala din sila ng uh, alternate ng mga pastors na nagpo-preach doon every Sunday, no? Uh, iba-ibang pastor from Paco. And then, later on, uh, to si Brother Rani, na-invite niya si Pastor Solomon, Pastor Albert, na nag, uh, nung na-invite niya yon, nag-ano din siya, na ano tawag doon, parang nag, nag-signify din siya na gusto niya ding mag-pastor doon. So, inofera ng J I C F kung gusto niya. Ano. And before that pala, uh, si, si Pastor Jun Pasaporte, isa rin sa na, nag-volunteer himself na mag-preach sa J I C C. Kaya we were blessed with this, with this pastor na siya yung unang-una na talagang na-bless kami dahil sa faith niya. Yung love gift na binibigay ng Joy in Christ sa kanya. Sabi nga niya, hindi niya ito tinatanggihan, pero tatanggapin niya, ibabalik niya bilang seed money para magkaroon ng uh, building ang Joy in Christ, which is now we are enjoying. So we are so blessed with that Pastor Jun Pasaporte na ginamit ng Panginoon.
So that was the time, yung church doon sa sa phase two.
Yes. Yung sinasabing dumating yung point na isa na lang yung attendee, di ba si Mami Gabriel?
Uh, may, may narinig akong kwento from Pastor Boy na isa na lang ang uma-attend sa ano pa yun ah, luma, lumang ano, na wala nang uma-attend, isa na lang.
Oo. Oo. Sa ano, sa Soldiers.
Ang nandun lang sa church, si Pastor Boy at saka si, hindi ko alam talagang pangalan ni Mami Gabriel, yung nanay ni
Oo, oo.
Ah, mm.
Grace. Ah, uh, <clears throat> siya na lang ang nandun, nakaupo.
Nakalimutan ko rin. Baby. Sa Baby Gabriel, oh.
Baby.
Mami Baby.
Baby, si Mami Baby, silang dalawa na lang ang nandoon. So sabi ni Pastor Boy noon, ano nang gagawin natin? Sara na lang natin ng Joy in Christ. Sabi niya, wala nang member, wala nang uma-attend.
Sabi ni Mami Baby.
Sabi ni Pastor Boy. Sabi ni Mami Baby, hindi Pastor, kinuha niya yung silya, umupo siya, hanggat may isa pang taong uma-attend, huwag
Yeah.
Mm.
mong isasara dahil gawa ito ng Panginoon. Hanggat merong isang taong uma-attend, hindi pwedeng isara. So the rest is history.
Mm.
So dapat doon mag-i-stop na eh. Not lang sa faith lang nung isang yon na kahit mag-isa siya, gusto niyang ituloy pa rin ang church na yan. So hanggang ngayon, hindi na lang siya isa.
Oo.
Marami na tayo.
That only proves na pag ang Lord ang nagbukas, walang sino mang tao ang makakapagsara.
Yes.
Amen.
Lalo na kahit nag-iisa nga lang, most especially, hindi lang natin alam na si Mami Baby Gabriel, hindi lang siya basta lang nandun by faith, kundi talaga lumuluhod siya sa panalangin.
Ginamit siya.
Oo.
Para yung church na yun na binuksan ng Panginoon ay hindi magsara, and it came to pass na nagdala pa rin ng mga kaluluwa.
Naniniwala siya.
Praise God.
Tinayo ito ng Diyos. So kahit may isa pa lang, hanggat kahit may isang uma-attend, hindi pwedeng isara.
Compelled by the love of God.
J I C C commits to become a lighthouse of prayer.
Commissioned to lead people to Jesus Christ.
And membership into his families. And develop Christ-like maturity.
By equipping for the ministry of the church.
And for the mission of the world.
In order to magnify the Lord's name.
Ang pag-ibig mo higit sa kayang ibigay ng mundo. Katapatan mo'y ihahayag ko upang makilala ang ngalan mo, Panginoon. O Panginoon, sapat ang biyayang nagmula sa'yo. Sapat ang kaluwalhatian mo. Sapat ang kapangyarihang taglay mo. Buong galak itataas ka, O Kristo. Sapat ang biyayang nagmula sa'yo. Sapat ang kaluwalhatian mo. Sapat ang kapangyarihang taglay mo. Buong galak itataas ka, O Kristo.
Parang two thousand
Nag-apply ang J I C C sa Loan Board, Southern Luzon, sa Loan Board ng pambili ng lot. Kasi syempre, nandun sa loob, eh, ang, bili, ang vision ay talagang sa isang strategic, strategic place. So, that was the time na ang head ng B O T ay si, I think it's Pastor Sunny na ngayon or Sister Ruby. So, pumunta kami doon, nagpipirma kami ng mga papeles. <laughs> And then, two thousand six, na nabili yung lote na eh, dito ngayon, yung lote na kinakatirikan <laughs> ngayon ng J I C C. two thousand six June, that was the first, uh, fellowship do, service, Sunday service doon sa bagong place. And then, two thousand six ng September, yung first anniversary na ginawa doon sa bagong place, two thousand six. Until nga ngayon, hanggang ngayon na, nandun na sa, ano, and by God's grace, malapit nang matapos yung dome. Kasi for fifteen years yun eh. So, ilang, I think, two years na lang yata matatapos na. So, yun, grace talaga ng Panginoon. At narinig ko nga kay Ate Luz that meron time pala na nag-i-invite din ng pastor kasi nagpunta sa U S yung pastor.
Oo.
So dumating din yung time, I think that was two thousand nine na nag-i-invite din ng pastor ang J I C C, oo.
Ah,
So ang pag mga Sunday, kasi that those time eh nasa Magme ako, so nag-i-invite, invite. Marami nang pinoprovide talaga ang Panginoon. Basta gawain ng Lord, hindi niya papabayaan eh. No? Kaya siya din yung magbibigay kung sino yung, although walang talagang naka, naka-stay na pastor, na siya ang nagpo-provide ng mga mag-feed sa mga anak niya. At mayroong isang pastor na talagang natuwa ako kasi the time na sabi niya, iniyak niyo na ba sa Lord yan? Lumuhod na ba kayo sa harapan ng Panginoon? And then ang sabi niya, ang ilalagay na pastor ng Lord dyan ay yung talagang, ah, pinanganak dyan, mamamatay dyan. Yung ganun. So, kasi meron nagko-contemplate na rin kami noon na, ah, meron bang kukuha ba ng pastor, ganun or what. Pero talagang, and yun nga, yun talagang nag-provide ng Panginoon. At ngayon nga, ang pastor ay si Pastor Sunny na talagang, ah, dinala ng Lord na matagal na at talagang yung masasabi natin na pina, although hindi siguro pinanganak dito, pero mamamatay dito, <laughs> mamamatay dito. <laughs> Hindi naman, hindi naman sa old age, no? Yung bang ibibigay ang buhay sa Lord para din sa church.
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Ito'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay.
Ang J I C C ay isa lamang sa mga iglesia na akin pong binabanggit. Iba't ibang uri na ng pagsubok ang dinaanan na halos ikalugmok nito. Subalit dahil ang ilan sa mga mananamba ay hindi tumigil, hindi tumiklop sa pagsubok upang iluhod sa Panginoon sa panalangin. Ang Diyos doon ni David ay siya pa rin Diyos natin ngayon, nananatiling tapat sa kanyang pangako. Siya'y hindi nagbabago. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kaya naman kahit pa ilang mga pagsubok pa yan, personal man, sa pamilya man, sa iglesia man, ang Diyos natin hindi nagbabago.
Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat pighati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan Pag-ibig mo, pag-ibig mo'y alay sa amin, noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos.